Hala, ano yun? Yung oobleck, naging kwek-kwek. <laughs> Gumawa nga ako ng oobleck gamit ang pinaghalong cornstarch at tubig. At titingnan natin dito kung hindi nga tayo lulubog pag biglaan o mabilis ang ating takbo. Maaga pa nga lang ay pumunta na ako sa bayan para bumili ng cornstarch. At pagka-uwi ko nga ay dali-dali kong kinuha yung portable swimming pool ng aking baby dahil dito natin gagawin yung oobleck. Siyempre, lalatagan ko muna ito ng banig para hindi matusok yung swimming pool. Pagkalatag ko nga ay agad-agad ko nang inilagay itong portable swimming pool. Isang mabilisang shoutout muna kay Pinsang Pulis Ronald Balbuena. Nang maayos ko na nga itong swimming pool, eh, inilagay ko na yung ating cornstarch. So, kalahati muna ang inilagay ko kasi baka mahirapan ako paghalo dito kasi napakaganit nito sigurado. Matapos ko nga lagyan ito ng cornstarch ay sinunod ko na itong tubig. Bali, hindi ko agad inilagay lahat ang tubig kasi baka lumabnaw yung ating gagawing oobleck. Inilagay ko na rin ang food color para maging kakulay siya doon sa mga napapanood natin. Ayan, okay na ang lahat. Halu-haluin na natin ito hanggang sa makuha natin ang tamang lapot. Sinasabi ko na nga baga, mga lodi, hindi ganong kadaling gumawa ng oobleck kasi napakaganit niyang haluin. Kaya naman nung naramdaman kong kulang sa tubig, eh, dinagdagan ko na ito para hindi ganong kaganit ang ating paghalo. At habang tumatagal ko nga siyang hinahalo, eh, parang nakukuha ko na ang tamang lapot sa kanya, mga lodi. At diyan na nga, mga lodi, malapit na tayong matapos at masusubukan na natin kung legit nga yon na hindi tayo lulubog habang tumatakbo at saka lang tayo lulubog kapag tumigil tayo. Grabe, mga lodi, hindi pala birong gumawa ng oobleck kasi talagang pagpapawisan ka. Pero pabor na pabor ito sa akin para ako'y pawisan naman, para naman mabawasan ang taba ng aking tiyan. <laughs> At eto na nga, mga lodi, tamang-tama ng lapot. Tingnan ninyo, kahit suntukin ko siya ay hindi lumulubog ang kamay ko. Saka lang lulubog kapag itinigil ko. Kitang-kita nyo naman siguro, mga lodi. Ala, naka-legit na naman yata tayo. So, itry na natin ito. Yo, mga lodi, so eto, natapos na natin yung oobleck na ginawa natin. Bali, nilahat ko na yung isang sakong cornstarch, mga lodi, para makuha natin yung tamang consistency. Wow, consistency. So ito na, the moment of truth. Titingnan natin kung legit siya na hindi tayo lulubog pag mabilis yung takbo natin. Eh, ito na, mga lodi. Okay, in 3, 2, 1. Wow! <laughs> Ito na, mga lodi. Oh, tigil tayo. Wow! <laughs> Legit siya! Talaga, hirap tanggalin pag binigla mo, hindi mo siya matatanggal ng bigla. Dapat dahan-dahan lang. Wow! Yun!
At eto naman, tatalon-talon naman tayo dito at kita ninyo naman, oh. Wow naman! Napaka super legit niya, mga lodi. At dito na tumigil ako. Kita niyo, mga lodi, lumubog ako. Ito pala ang magandang pampapayat, ano, mga lodi, kasi tatakbo-takbo ka dito at saka tatalon-talon. <laughs> Bago ako magsimula sa aking pag-dive, eh, eto muna ang gagawin ko.
Lo, lo, lo.
Mga lodi! Mga lodi! Hindi ako lugi sa ginastos ko dito kasi nag-enjoy ako paglalaro. O mga bata, laro na kayo! Yun. <laughs> Yeah, mga lodi, so bali nag-enjoy ako at hindi nasayang ang ginastos nga dito kasi yung aking ginamit paglalaroan pa ng ibang bata at saka naging kwek-kwek ako. <laughs> So, legit siya, mga lodi.